Dito sa mani ay pipili tayo ng maganda, no? Yung malaking bunga o laman ng mani. Ito, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So ito, itong anim na to. Kunin ko yung natin mga buto. Itong anim, tanggalin. Tapos ibabad sa tubig. Ito pa. Ganda yung laman niya, oh. Dalawa. Ito. Ayan, oh. Babad sa tubig. Babad sa tubig, ano? Ang tubig. Laman. Siksik siya, oh. Siksik. Ayan. Ibabad lang sa tubig ng mga 4 na oras hanggang 5 oras yan bago itatanim. Ayan. Ito yung seeds ng ating mani. Okay, pagkatapos ng 4 na oras ng pagkakababad, ito ang ating mga seeds ng mani ay pwede na yung itanim. Ito yung ating mga pagtatamnan. Ang una ay ang mixture nito ay 60% buwagag na lupa, another 20% ay ipa ng palay, at 20% pa ay vermicast. Ito naman ay buwagag na lupa. Ang 20% ito ay cocopeat, at another 20% ay vermicast. So, pwedeng i-substitute yung ipa ng palay sa vermicast, ano? Ayan, itatanim na natin ating seeds ng mani. Ating seeds ng mani natin. Ayan. So ito. Ayan. Paikutan natin yung kapag tumubo lahat ay pwede namang i-transplant yan, ano? Babaon lang ng 1 inch, ano? Yung buto ng mani. Ito, 1 inch ang baon. Ito, yun. Tapos takpan. Pagkatanim ay bahagyang wisikin ng tubig, no? Bahagyang-bahagya lang. Ayun. Para mabilis silang mag-sprout. Ha? Ayan.
Ayan, lagyan natin ng level, ano? At sa ganun, kahit mahalo sila sa ibang pananim, ay alam natin kung ano ang ating mga nakatanim. Diyan. Yun. After 5 days, so yan, naka-sprout na, no? Ating mga tanim na mani sa mga empty bottle ng mineral water. So ito po ang ating mga tanim na mani. Sprout na after 4 days. Ayan, meron ng, yan, yung pa. Ayan. So, ating mga tanim na peanut o mani sa paso at sa mga empty bottle ng mineral water. Ang mani po ay pwedeng i-harvest within 90 to 110 days. Pwede rin po nga isagad hanggang 130 days. So ito po yung ating mga tanim na mani. Ngayon po ay nasa 110 days na, no? At ready to harvest na po yung mga yan. So ngayon ay samahan niyo po akong pag-harvest ng aking mga tanim na mani na sa mga bote lang po ng mineral water, no? Kikita niyo po yung ating mga tanim na mani. Nasa bote lang po ng mineral water. Halos hindi po inaalagaan ng mani. Napakadali pong itanim, ano? Kumuha lang po kayo ng matandang seeds. Tanggalin niyo po sa shell, tapos ay ibaon niyo lang po sa lupa. Sa isang bote po ng ganito, isa hanggang tatlong seeds, ano? Pwede po kayong maglagay nitong, tapos hindi po siya inaalagaan. Antayin mo lang siya ng magkaroon ng laman, ano? Within 2 and a half hanggang 3 months, magkakaroon na po ng laman niya. So marami po akong tanim na yan. Nasa mga 50 bottles po yan, ano? Ngayon po ay harvest tayo ng mani at gagamitin natin sa pagluluto ng masarap na kare-kare. Sa pag-harvest po niyan, ano? Kung nasa bote po nakatanim, kagaya po nito, buhagagin nyo lang po yung lupa. No? Nyo lang po yung lupa. Yan. Ayan, kapag buhagag yung lupa, alaputin lang nyo lang po ganito. May laman na po yan, no? So, ayan. Ayan po yung laman, no? Sa laman, kasi konti lang to, lagay ko lang dyan. Tapos ito naman, buhagagin nyo lang po yung lupa. Satakin nyo lang po ganito. Ayan, no? Kikita nyo po yung laman, no? <laughs> Mga laman, no? Ayan, ano? Ayan, no? Kikita po mga laman po, oh. Ayan, no? So, ito po yung ating mga unang na-harvest. Makikita po ninyo nga mga laman ating mani na na-harvest.